Ang Indian drama film na Raakshasi ay ipinalabas noong twenty nineteen. Ang ibig sabihin ng salitang Raakshasi ay isang babaeng kinatatakutan ng lahat. Sa pagsisimula ng pelikula, makikita ang truck na pumasok sa isang eskwelahan ng bayan ng R. Putor. Nagmamadaling pinasakay ng guro ang mga estudyante sa truck. Ito ay para gamitin ang mga estudyante na dagdag pamparami sa mga taong manunood sa idadaos na campaign rally ng mga politiko. Habang binabayaran ng lalaki ang isang guro, tumutol ang isang bagong guro na kunin ang mga estudyante sa oras ng klase, pero isang malakas na sampal lang ang kanyang nakuhang kasagutan. Wala na rin siyang nagawa habang naaawa sa mga estudyante na biktima ng maling sistema. Isang araw, isang babaeng nagngangalang Gita ang dumating sa R. Putor, sakay ito ng Baja. Natawa ang driver nang malaman nitong ipapa-enroll niya ang dalawang batang kasama niya sa eskwelahang iyon. Sinabi ng driver na hindi na eskwelahan ang tawag.